Hey mga mare, kamusta? So ito nga pala yung kaganapan ng araw ng undas at pag-uwi namin ng Quezon. So November one nga mga mare ko, alas tres ng hapon na namin naisipan pumunta ng sementeryo dahil nga sobrang init na kanina. So naisipan namin magpahapon-hapon para hindi na masyado masakit ang init ng araw.
Yan nga mga mare.
Ko, kami na nga lang tatlo ang nagpunta ng sementeryo dahil ang mga mama ay kanina pa nauna ng pagpunta.
At dahil
Dahil nga late na kami pumunta, edi wala kaming dalang kandila, kaya naman dyan na rin namin naisipan bumili ng kandila.
Kandila po dito, twenty twenty. Magkano oras? Sambala. Sa parte, marami naman naman.
So yun nga mga mare, advice lang na kapag pupunta ka talaga ng sementeryo, mabuti pang sa labas ka bumili dahil yung dating presyo na tig thirty or forty pesos na nabibili mong presyo ng kandila, pagdating mo sa sementeryo, doble or triple na yung presyo kapag bumili ka.
kapag
Kapag nga talaga tindera ka din at nakabili ka ng mahal ay hindi mapigilan magkomento. Pero syempre, hayaan na natin minsan lang naman yan, natulong na din natin sa kanila. So yun nga mga mare, pagkatapos namin bumili ng kandila, ang agenda talaga namin is mabisita yung mga kamag-anakan nitong asawa ko.
sila. So ang unang
Pinuntahan nga pala namin dyan ay ang tiyuhin at pinsan nitong asawa ko.
at
Hindi ko na rin pala nakuhanan dyan na inabot kami ng ulan kaya naman hindi na namin napuntahan yung ibang kamag-anakan nitong asawa ko.
and after
After nga namin makapagpatila ng ulan, eh ayan, nagpatuloy na ulit kami sa paglakad at pinuntahan namin ang ibang kamag-anakan ng asawa ko na malapit lang sa area namin.
kung mapapansin
Pansin nyo nga dyan mga mare, traffic pa din dahil kahit hapon na or paggabi na ay marami pa rin nagsisipuntahan sa sementeryo.
akala ko
Talaga mga mare, pag hapon ka na pumunta ay kukunti na yung mga tao. Pero baligtad mga mare, kung kailan hapon mas marami pa yung tao. And ayan nga mga mare, next na pinuntahan naman namin ay ang pinsan na tiyuhin pa rin itong asawa ko sa mother side.
at ayun nga mga
Mga mare, habang naglalakad-lakad kami, ay napansin ko may Jollibee sa sementeryo. Abay, hapit-hapit nga talaga ito si Jollibee at hanggang sa sementeryo ay nagtitinda. At hindi lang basta tinda mga mare, naglalako pa siya. Abay, napaisip nga naman agad ako. Kung ito nga si Jollibee na ubod na ng yaman na nakukuha pa makasideline sa mga ganitong event, ay paano pa kaya akong mahirap lang? Mas lalong kailangan kong humapit at kumayod mga mare. Kainaman na! And so, ayan na nga mga mare, dito na kami sa puntod ng Tatay Leon, ng Tita Nere, ng Inay at ng Tia. So, dito muna kami magstay, magsasalo-salo, and ito na nga din yung time na magkakasama-sama ang pamilya. Simpleng kwentuhan at balikan na nakaraan ng mga mahal natin sa buhay. And ayan nga mga mare, dito na rin kami nagpagabi. Siyempre, tuloy ang kwentuhan at hambugan.
Ah, ah. Ay, na talaga. Mamaya pa pagdilim.
Relax ang mag-cellphone.
Lalayo pa ako siya sa puno eh.
Busy busy.
Ano?
Balot.
Aba, oo, times ten eh.
Ha? Gusto ko ng mani.
Tatama yung isisingkwenta.
Abay, saan nga, wala man ang makita ang dadaang mani. Dadang mani.
Eh.
And ayun nga mga mare, ang ating word of the day ngayong undas, alalahanin at gunitain natin ang masasaya at malulungkot na alaala kasama ang mga yumaong mahal natin sa buhay. Naway manatili silang buhay sa ating mga puso at alaala.